Si First Lieutenant Dhell Jhun C. Evangelista ay hinubog para maging isang matapang at malakas na mandirigma. At sa kanyang pagmamahal sa bayan, ay buong loob niyang isinakatuparan ang kanyang sinumpaang tungkulin kahit kapalit nito ay ang sariling kaligtasan. Para sa kapayapaan ng probinsya ng Basilan, buong katapangan at karangalan na lumaban si First Lieutenant Evangelista kasama ang kanyang mga kasamahan at hindi maikakailang karapat-dapat sa pagkilala sa pamamagitan ng pagkakaloob ng medalya ng kagitingan.
Dhell Jhun Casayuran Evangelista, San Quintin, Pangasinan. For graduating cum laude, the Academic Excellence Award is presented to Dhell Jhun Casayuran Evangelista by the PMA Superintendent.
Nung time na yon, yung commanding officer namin is acting CO siya noon. Dahil temporarily pinalitan niya yung commanding officer namin noon.
Nung nagkaroon na ng warning order sa papunta na kami sa Basilan, itong Battle of doon sa Kurellem. 22 lang kami pumunta that time. Ako yung platoon sergeant, siya yung team leader. Doon ang mission namin is mag-reinforce lang kami sa Marines that time. No? Supposed to be kasama yung 3rd LRC, 4th is our company, yung Ranger. Tapos yung 67 First Recon Company.
Nahit namin yung target ng 3rd LRC and then nagkaroon kami ng casualty na isa. And then na-evac naman yung wounded and then all around security kami doon. Kasama namin yung 6 SF company. And then nagkaroon ng may tumawag sa amin na i-reinforce daw namin yung Marines. Tulungan daw namin doon at marami masyadong kalaban.
So, veterano, usapin ko ulit ang tropa. Ito yung kuwan natin, gagawin natin para matulungan natin yung mga Marines nandyan. So, kuwan lang siya. Parang hindi siya nararating. Kalma siya. Talang kasi asa platoon sergeant, kilala mo yung team leader mo eh. Diyan kasi nagkaroon ng tiwala pag yung leader mo is kalmado, parang alam niyang ginagawa.
And then yung mga kalaban, naririnig namin yung boses, nagka-alo akbar sila. Tapos panay ang paputok. Akala namin ang pumuputok is tropa. Yung pala ang pumuputok doon is yung mga kalaban na. Na-recover ng mga kalaban yung mga baril ng tropa. Limang high power yung nakuha nila. And then pagbaba namin, nakikita na namin yung kalaban.
Habang gumagapang kami, yung kalaban, so, oy Marines, andyan naman kayo, pagkapang-kapang naman kayo. Pero yung Marines kasi hindi, yung mga Marines, wala na eh. Ang alam niyo yung mga kalaban, Marines pa rin. Patawa-tawa pa sila eh. Doon na, nakikita namin nga yung mga Marines, iniipon nila. Sabi ko, sir, maraming ko dito, sir, nakikita namin kalaban. Ano, sir? Pahinga tayo.
Ngayon sabi ni Sir Evangelista, huwag mo muna nating i-engage. Dumikit muna tayo para sigurado. Ngayon habang dumidikit kami, pinapwesto namin yung sniper namin. Nakasipat na yung bawat isa sa kalaban. Bigay na si Sir Evangelista ng go signal na i-engage na. Nagtumbahan na yung mga kalaban and then assault na kami. Hanggang sa nakadikit kami doon sa unahan. Hanggang sa nakita namin yung mga Marines na patay na yung iba. Tapos nung nilapitan ko yung isa, akala ko patay na, buhay pa pala, na nagsalita. Nag-ano siya ng uwa, ibig sabihin Marine siya. Tapos pinakita niya yung singsing niya na yung singsing.
Hindi po kasi makalapit yung mga tropang Marines din na magre-rescue sa akin. Kasi nga, kasagsagan po ng barila noon. Pero po yung company po ni Lieutenant Evangelista, sila po yung naglakas ng loob na dumikit sa amin. Kaya po na-rescue niya ako. Bali po, wounded na po ako noon, tapos patay na rin yung mga kasama ko. Narinig ko na lang po na may Tagalog na po na nagsasalita, na nag-uutos na yung machine gun, pisto doon, pisto doon, kayo ganyan.
Ngayon, pagkuha niya ng radyo, tinawagan niya yung sniper, tumalikod siya. Pagtalikod niya, habang kumukontak siya, may pumutok sa harapan. Yung isang putok na yon, yun pala yung tumama sa kanya. Ngayon, dandahan siyang napapaluhod.
Kukuman pa rin siya. Paano mo kahit na alam niya na siguro matay na siya, pero nagkukuman pa rin siya.
Sabi niya, veterano, sabi niya, ituloy nyo, tapusin nyo.
Veterano, take charge. Tuloy nyo lang, huwag niyong hintuan.
Sabi niya, sir, matatapos na sir, sabi namin na konting-konti na lang matatapos na. Ang pakiramdam ko nung time na yon, may ano siya, may alis siya doon sa, mapunta siya sa safe area. Kasi kalakasan pa ng ano ng ibang volume of fire ng kalaban, baka matamaan pa siya uli o matamaan din yung ibang tropa na mag-ano sa kanya, mag-iibak.
Nagtatawag na kami. May balita ba dyan? Bakit ganito, ganito? Na maga pa lang, alam na nila. Ang sa amin eh, tanghali nang malaman namin na i-confirm na nagsabi na patay na. 0-0 na pala. Tanghali na nang sabihin sa amin.
Ganon. <laughs> Talagang nakakapanghinayang kasi nakakapanghina. Yung mga pumunta dito ng mga general, pinakamababa raw daw na maano niya is army chief. Yun na daw ang pinakamababa. Talagang magaling daw siya, sabi nila. Kaya doon yung panghihinayang.
Na binis yung buhay para lang sa bayan.
Sir, kung harap kita ngayon, so alam ko naman kung ano yung nagawa natin that time. Kung nabuhay ka pa sana, mas marami pa tayong magawang ganun na sitwasyon. So, sakripisyo siya. Nagsacrifice siya. Dahil sa amin siguro eh, imbis nga sa amin siguro mamatay kami ba? Parang siya na yung namatay doon para sa amin.
Salamat pala sa iyo sa pagiging matyaga at masipag mo sa operation na yon na nangyari sa atin. Binuwis mo yung buhay mo dahil sa mission na yon.
Sa pamilya, talagang maasahan mo siya. Ayaw niya nang walang nakatapos. Gusto niya makatapos lahat.
Yung mga pangarap mo sa mga pamangkin mo, unti-unti natutupad. Okay lang kami. Sana okay ka rin sa kinalagay mo kasama si Mama.
Kung ang buhay ay isang umagang nakangiti at ikaw ang lupang sinusuyo ng bituin, di mo man silip ang langit, di mo man silip, ito'y nandirito pa rin. Kung ang lahat ay may katapusan, itong paglalakbay ay Kakarating din sa paroroonan at sa iyong paglisan, ang tanging pabaon ko ay pag-ibig.
Saludo kami sa iyo, sir.
Ituloy ang misyon! Ituloy ang misyon!